Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ayan, kita nyo guys, yung ating i-repack na uling. Isang sako yan guys. Ang isang sakong uling ay three hundred pesos. Dati, ang nare-repack ko nasa more than forty. So titingnan natin ngayon guys kung ilan yung ating marirepack. So yung bentahan ko dati guys ay thirteen pesos. Ngayon ginagawa ko na siyang fifteen para at least tumubo tayo. So ayan, may face mask tayo guys. Meron din tayong uh, gloves. Ayan, plastic gloves at saka yung ating ayan, langgana. Kasi lalagay natin dito. Kasi yung iba kasi guys, buo pa siya. Kailangan nating uh, dikdikin. Wala pala akong martilyo, ano. Pwede naman ganunin na lang natin. Ano. Ayan. So, yung ating gunting, tapos yung ating plastic. So, ito yung plastic natin guys, manipis lang to. Ayan, para hindi naman tayo lugi. Ayan. Nga pala guys, nakapag-repack na ako nito kahapon ng isang plastic. Yun, so fifteen pesos yung benta ko na. Ayan. Yan guys, wala namang ibang gagawa kasi wala yung asawa ko. Ako lang mag-isa, kaya bantay tindahan. Tapos, ayan, mag-repack tayo. Kasi, uh, ang hirap kasi pag ano, yung may bibili, tapos pa isa-isa yung repack. Mas lalo matrabaho. So, gawin ko na lahat. Maripack na lahat. Hmm. So, ayan guys. So, time check guys, nasa three forty-six na po ng hapon. Mag-alas kwatro na rin. Kanina, umulan, malakas. Kaya lang, uh, after umulan, ano pa din, uh, tawag dun? Maalinsangan. Yun, naka-electric pan ako. Kaya yung buhok ay lumipad-lipad. Ayan guys, ganito kadami, fifteen pesos. Ayan. Sana madami tayong maripak. Yung iba, ginagawa nila, tinitimbang nila. Ako, tinitingnan ko na lang kung pareho kadami. Para wala nang timbang-timbang. Dire-diretso.
Fernando. Ilan yan? Ay, yan guys. Yan ang mahirap pag may ano, may tao, may bibili. Tapos dumi-dumi ko na oh. Tapos, di ba, walang, walang kasama <laughs> ako pag nagre-repack. So, mahirap. Ay, init pa. Pakainit na makahinga.
Ne. Pengin gami.
Ah, oh, kumuha ka na lang doon.
Thanks.
Ay, so continue tayo guys sa ating pag-repack. So meron na tayong ano guys, oh. Ilang pera, ilang, ilan na ba na repack, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Eleven na. Eleven na yung ating na-repack. So ito yung ating uling. Yan. So continue tayo. Kumuha pa nga ako isang ano na. Ganito. Diyan sa ilalim. Yan guys, doblihan natin kasi nabutas na oh. <laughs> Butas na siya. Nangitim na yung aking kamay. Dalawa na nga ito eh, pangatlo. Ano yun? Wait lang, may bibili. May bibili guys.
May paralyzed na.
Ilan? Ayan, balik ulit tayo. Baka init. Ay! Ano kaya ako mag-face mask? Ang init-init. Wala na malanghap natin. <laughs> Baka init mo kaya. Yan. Okay, bumili na naman guys. Ang hirap-hirap talaga pag ano. O, yung kamay ko eh, kumukuha ako ng sigarilyo. Sabi ko, ay, ikaw na lang kumuha. You know. Siya pinakuha ko. Ah!
Wala na. Bibili guys. Grabe guys, ang init. Anong bago na? Hmm. So, yun guys, tapos na ako mag-repack. Gulo ng buko. <laughs> Gulo ng buko. Ligo na lang ulit ako. Nakaligo na ako guys kanina. Tama ng pawis ko. Grabe. Ay! Init. Grabe. Kanang ganda. Ano na ako uling. So, bilangin natin guys kung ilan yung aking na-repack. Ano. So, yan. Yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Plus yung isa kong gulo talaga ng buko. <laughs> thirty-five plus isa, isa yung nabenta ko na kahapon. thirty-six lahat ng guys ang aking na-repack. So, konti lang. So, medyo, ah, wait lang. Meron pang mga uling. <laughs> Sayang. So, medyo madami akong, madaming, ano, nailagay. Pero okay lang yan guys. quince lang na ating bintahan. So, meron tayong thirty-six. So, thirty-six times fifteen. Kasi fifteen ang ating bintahan. So, thirty-six times fifteen. Nasa five forty guys. Less natin sa cost na three hundred. Oh, so, meron tayong two hundred fifty, two hundred forty na kita. So, yun. Okay na yun. <laughs> Laki na rin naman yun. Kahit pagod ka, di ba? At least meron kang uling. Yun naman yung ano natin is, uh, pag may naghanap, meron tayo. So, ayun. Ito yung ating mga uling, guys. thirty-six peraso. So, ayan. Gulo ng buhok ko, guys. Liligo ulit ako. Pakainit. Tingnan mo yung pawis ko. Ay, grabe. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.